Naging epektibo ang pag-aanunsyo ng Commission on Elections sa publiko ng mga disqualification cases laban sa mga kandidatong sangkot sa vote buying at premature campaigning. Ito ang pahayag ng Legal Network for Truthful Elections o LENTE sa naging lagay ng barangay at sangguniang kabataan election kahapon. Ayon kay LENTE Executive Director Attorney Rona Caritos, ngayon lamang nangyari sa kasaysayan ng eleksyon sa bansa naging concerned ang mga kandidato sa kanilang campaign paraphernalia. Kaugnay ito ng mga natanggap nilang report na nagtatanong sa kanilang hotline tungkol sa kautusan umanong tanggalin ang mga tarpaulin pagtapos ng campaign period. Ayon kay Attorney Caritos, nagkaroon ng takot ang mga kandidato dahil sa public announcement ng mga dinisqualify na mga kandidato.
So, maganda po talaga yung nangyari nitong mga nakaraang linggo na si COMELEC talagang publicize na meron sila mga dinisqualify na mga kandidato dahil sa premature campaigning, na pamimili ng boto.
Oo, tama 'yun, tama 'yun.
So talagang nagkaroon po ng takot sa ating mga kandidato na nako, agresibo at seryoso ang ating COMELEC.
Seryoso, seryoso 'to. Oo, seryoso 'to.
Kaya po nakita natin na nitong weekend talagang kami po ay na-surprise sa mga ganun tanong.
May kal
Kasi normally naman po, di ba, wala naman pa kayo mga kandidato natin supporters nila sa mga campaign paraphernalia.
Hmm.
Pero ngayon po, that's a really surprising, happy development na first time po natin nakita in an election.
Hmm.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.